Matapos ang biyahe, dumating sa wakas ang ating mga bida sa lugar na pagdarausan ng event kung saan kapwa abala na ang kambal sa kani-kanyang gawain. Sa dako ni Futaro ay nakasama nito si Maeda at patuloy ang binata sa pagiging weirdo. Sa kabila nito, humingi ng advice si Maeda sapagkat lubos ang inggit nito na makakasayaw ng binata si Ichika. Paano nga raw ito makakakuha ng kasintahan, ngunit walang paki naman dito si Futaro. Dumating si Yotsuba dala ang mga gamit sa Test of Courage, kaya tinanong ng binata ukol doon gayong sa campfire ang gawain nito. Sinabi ng dalaga na nais lamang nitong makatulong at mapasaya ang binata na ngayon ay excited na sa event. Nagpayo ito kay Maeda na magdala ng kapares na babae sabay banta na tatagan nito ang mga loob pagkat magtatakutan sila. Sa mabilis na pag-usad makikita si lalaki na may dala ng chicks, pero galit ito dahil matatag ang dalaga na ayaw pasindak at sumandal sa kanya. Subalit, dahil sa inis na mukha ay natipuhan ng isa saka dumating sina Futaro at Yotsuba na tumakot at nagpatakbo sa mga ito. Natuwa si Yotsuba na nag-enjoy ang binata sunod nagdrama na akala umano nito ay hindi na makakapunta si Futaro. Ngunit, ngayong narito ito ay magsaya nga raw sila ng walang pagsisihan sa huli. Nang masipat nito ang tila personalidad ay todo na ang takutan, pero no damage iyon pagkat sina Miko at Ichika pala. Nainteres si Ichika sa dilaw na buhok ng binata habang si Miko ay muling napaisip sa nararamdaman. Napukaw lamang ang kanyang atensyon sa paalala ni Futaro tungkol sa bangin sa unahan. Sunod umalis ang mga ito at napansin ng binata na tila may kakaiba kay Miko. Sa ibang dako, makikita si Nino na tangan ang takot na bunsong si Etsuki. Dismayado ang mainitan ang ulo sa pakikisangkot ni Futaro ngunit nagpasalamat ito na walang nangyari sa kanila. Nagresulta naman iyon para masabi ni Etsuki na hindi pala umano ito. Dito na lumitaw si Futaro na lubos tinakot ang mga ayaw mag-review kung saan napatakbo ang ikalima na hinabol ng ikalawa. Pamilyar sa binata kung saan ito patungo sunod lumipat ang eksena kina Ichika. Binuksan ni Miko ang usaping babae sa babae kung saan tinanong nito ang ate sa kung ano ang tingin nito sa kanilang tutor. Balik kay Nino, nalobat ang CP nito kaya uminit na naman ang ulo. Subalit, sa sandaling narinig nito ang kaluskos na may sabay na pag-ihip ng hangin ay natanggal ang angas. Napatakbo ito, nadapa at nainis saka dumating si Futaro na ibang bihis ang anyo. Sa di inaasahan, kawangis nito ang brusko niyang imahen sa kabataan kaya ang isa ay lubos na ang pag-ibig na naramdaman. Walang alam rito ang binata kaya simpleng hinawakan ang dalaga para umuwi, nang aksidente namang mapunit ang skirt nito.
Paktay, sigurado sa bundisampay ako nito, ika ng binata. Ganun pa man, nahiya lamang si Nino kaya lito na si Futaro. Ano ang iyong pangalan? Ang gwapo mo doon sa litrato, hindi ko inaasahang makikita kita dito, sambit ng dalaga. Dito na napagtanto ng binata na kawangis niya ngayon ang bruskong sarili sa nakalipas, kaya naglalaban sa isip kung magtatapat o hindi. Sa huli, pinili nitong ituro ang tamang landas at aalis na sana, ngunit pinigil siya ng dalaga at tulungan umanong hanapin ang kapatid. Kung kaya, habang hinahanap na ito ni Yotsuba ay todo acting na lang sa katauhan ni Kentaro, para di masabo ni Nino na pumapag-ibig sa kanya. Sa unang banat ay nagyabang ito na gusto umanong uminom kahit underage pa at balak ma-turn off ang isa, pero ligwak siya dahil lalo itong na-in love. Sa ikalawa ay binida nito ang kaalaman sa North Star na gabay sa tamang landas, at nagpa-impress sa dalaga. Gusto nito ang matalino lalo't di umano mayabang kagaya ng isa, na ngayon ay bistado sa pagmamayabang nito ng grado. Nang tila may napansin si Nino sa mukha ni Futaro ay nilapitan ito at tinitigan, at nang makita ang gasgas sa noo ay nilagyan ng Band-Aid of Love. Matinding pinsala ang dulot ng hinahon at mayuming galawan na ito sa binata na ngayon ay di nakagalaw. Mula rito, narinig nila ang isang boses na nagpaalala kay Nino sa kwentong kababalaghan. Dahil dito, bistado ang duwag na agad kinuha ang lucky charm na bigay ng kapatid. Ganun paman, sa paglakas ng boses ay tuluyan na itong napatakbo dahil sa takot. Nainis si Nino sa kabaklaan ng binata nang masipat naman ito ang isang daan na kanyang tinungo. Nabahala si Futaro pagkat sa bangin iyon patungo kaya bago pa ito mahulog ay umaksyon na si Romantiko. Sa gitna ng delikadesa, tila may mahikang niligtas ng Lucky Charm ang dalawa na nagresulta sa isang ginintuang sandali. Matapos ang kilig eksena, nag-request ang dalaga sa binata para hawakan ang kanyang kamay. Nag-alangan ito, ngunit nang makitang kabado talaga si Nino ay ibinigay ang charm na galing kay Raiha. Ikinatuwa yon ng dalaga na ngayon ay binuksan ang usapin tungkol sa campfire at ang legend na kambal nito. At mula sa liwanag ng dilaw na buwan inalok ng dalagita ang iniibig upang sila ay magsayaw. Ito ay mag-aantay kaya si Romantiko ay saglit na tigilan. Nang walang ano-ano, muling narinig sa likuran ang isang pagdaing na nagmula pala kay Etsuki na lubos ang takot. Walang mapagsidlan ang ginhawa nito nang makita si Nino sabay nagtaka na kinaya ng ate mag-isa. Mali ka, sabay naputol pagkat wala na doon ang binatang iniibig na may pangalang Kentaro. Balik kina Ichika, sinabi nitong nasa awkward face na si Futaro, kaya direkta na si Miko at kung ano ang nararamdaman nito sa tutor. Bakas ang pag-aalala sa dalaga, kaya nagmungkahi ang ate na ito na lang ang maging kapares ng binata sa sayawan. Ganun paman, muli yung tinanggihan ni Miko pagkat kailangan nilang maging pantay-pantay. Matapos ito, hinahabol na ni Futaro si Nino na kilig na kilig pa rin at walang paki sa kanya.
Kabado na ang binata pagkat di nito alam kung sino ang isasayaw hanggang sa makita ito ni Ichika. Agad nagpalusot si Ichika para iwan ang dalawa ngunit nang hanapin ng binata si Nino kay Miko ay umalis rin ito dahil nagtampo. Dahil sa mga paglayong ito, nagpayo si Etsuki na wag na itong kumilos ng kahina-hinala kagaya niya. Sunod nitong tinungo ang silid kasama si Yotsuba para magbuhat ng gagamitin sa campfire, kung saan dahil ligwak ito ay tinulungan ng dalaga. Ganun paman, may tampo rin ito dahil iniwanan ng binata sa event. Naisip ni Futaro na kailangan ng ayusin ang relasyon sa mga ito ngunit naiwanan siya ni Yotsuba dahil sa mahinang katawan. Nang magsusolo buhat na ito ay saka naman dumating si Ichika na nagsilbing inspirasyon sa kanya. Swabe nitong inayos ang pakikipagkomunikasyon ngunit nawirduhan sa kanya ang dalaga. Nagpatuloy ang ligwak na galawang ito hanggang sa maging prangka si Ichika. Tinanong nito si Futaro kung bakit kakaiba ang mga pagkilos at napakwento na nga ang binata. Matapos ito, nag-alok ng tulong si Ichika para ayusin ang pakikipagkomunikasyon ng tutor na libro lang ang alam. Ginaya nito si Nino at Atsuki na may parehong tanong na kung bakit ito pinapabuhat ng mabigat. Romantikong sumagot ang binata na nahali na ito sa kanilang ganda kaya nawala sa sarili, kaya sablay na naman ang weirdo. Dahil dito nagpayo na lang si Ichika na maging brusko ito pagkausap si Nino, maging mabait naman pagkausap si Atsuki at laging magpakatotoo. Binulong ni Futaro ang pasalamat na ito ay nakausap dahil bukod sa mature ay rasyonal ito mag-isip at isang tunay na panganay sa lima. Sa wakas, isang piraso na lang ang tira at dito na napag-usapan ng dalawa ang sayawan sa campfire. Umaasa na ang dalaga subalit sa panig ni Futaro na muling napaisip kung sino ang isasayaw ay iba ang naging tugon. Nagmungkahi ito na wag na tumuloy pagkat bukod sa cringe na legend ay tila napilitan lang ang dalaga. Mas mainam na ayusin nito ang isyo kay Maeda at di rin kagandahan na makasayaw ng isang artista ang nerd na gaya niya. Tapat man at kalagayan lang ng dalaga ang nasa isip ngunit napaiyak ito ng binata sa kanyang mga tinuran. Kabado na si Futaro ngunit dumating naman ang ilan pa upang putulin saglit ang napipintong drama. Habang nagtatago, naalala ni Futaro ang payo ni Ichika na magpakabait kaya nilagay ang jacket sa umiiyak na dalaga. Sa kabila nito, muli silang naharap sa hamon matapos masarahan sa silid ng magkasama. Nagpresenta ang binata na wasakin ang pinto subalit ayaw ni Ichika dahil may security camera. Giit nito na ikakasira iyon ng kaganapan lalo't naisip na maaaring masaktan si Miku pag nakita sila sa madilim na silid. Dahil dito, nagmungkahi ang binata na alisin muna ang kamera sa itaas sa pamamagitan ng pagpasan. Kabado man pero sumakay na lang ang dalaga, nang makaramdam si Romantiko ng kakaibang pakiramdam. Kinundina ni Ichika ang pag-enjoy nito sa kanyang hita ngunit masyado raw pala itong mabigat sabi ng binata.
Sa sunod nilang plano ay ligwak pa rin kaya heto na naman ang nerd na nais gumawa ng apoy sa sinaunang paraan. Nais ng dalaga na mag-usap muna sila ngunit tinanggihan ng binata dahil busy, kaya napa-cute out na lang ito. Tapat kina Miko, hinahanap na nito ang kanilang ate nang dumating naman si Yotsuba na hinahanap rin si Futaro. At sa pagbibigay impormasyon nito ay tila iba na ang nasa isip ni Miko na mabilis umalis para hanapin ang dalawa. Todo effort na si Ichika sa pagkwento ngunit nanatiling tahimik si Futaro. Dismayado ang dalaga ngunit napansin na tila ayaw ng binata na mabuksan ang usapin sa dahilan ng kanyang pag-iyak. Inisip nitong di interesado si Futaro ngunit matapos sabihing maaaring tumigil siya sa pag-aaral ay tuluyan nakuha ang atensyon ng binata. Nagtanong ito sa rason ng dalaga, na nagkwento naman na maganda ang takbo ng karera nito sa pag-aartista. Sinabi ni Ichika na normal sa artistang merong student role ang tumigil sa pag-aaral o lumipat sa may mas maluwag na schedule, pagkat dahil sa napaka-busy ay maaaring bumalik lang sila sa sunod na taon. Tapat nitong inamin na hindi niya mamimiss ang buhay eskwela lalo't ligwak naman siya. Subalit, sa isip nito ay gusto lamang mabigyang tsansa ang kapatid na kapwa umiibig sa binatang kausap niya. Mabuti yan at nakita mo na ang iyong pangarap, ngunit paano na yung sahod ko niyan, ika ng tutor romantiko. Gulat si Ichika pagkat ibang pagkainis iyon sa kasinabi ng binata na may inggit ito, dahil mabuti ang dalaga at maraming pagpipilian. Muli nitong tinawaran ang kakayahan ng ligwak pero sa huli ay sinabing magandang oportunidad iyon kaya paghusayan ng dalaga sa pag-asang mapagtagumpayan ito. Tapat kina Miko na kasama na si Etsuki sa paghahanap ay nabakas ng ikatlo ang pag-aalala sa bunso. Kung kaya naman sinigurado nito na mapagkakatiwalaan si Ichika. Balik sa dalawa, tinuloy ng dalaga ang naudlot na eksena sa pagsagot na ayos na sa kanya na hindi na sila magsayaw sa campfire. Subalit, kapalit nito ay inabot ang kamay at sinabing kung maaari ay ngayon sila magsayaw sa munting campfire na meron sila. Pumayag ang binata na shy type pala, kaya lubos ang kasiyahang nadama ni Ichika. Ngunit nang mabanggit ni Futaro ang patungkol sa legend ng paghawak kamay na may domain expansion ng Road to Forever, ay nabahala ang dalaga. Tinanong nito ang binata kung alam yun ni Miko at matapos marinig ang oo ay tuluyan ng inusig ng kanyang konsensya. Dahil dito, ninais ni Ichika na magmungkahi subalit aksidenteng nasipa ang malaking kahoy. Mabilis kumilos si Futaro at mula rito ay makikita si Romantiko na nailigtas ang kanyang prinsesa sa pormang pansayawan. Sa pag-ugong ng security camera di na kinaya pa ni Ichika ang kilig kung kaya tama na at husto na. At nang marinig ang babala mula sa elektronikong kasangkapan, na magpapadala ng autoridad kung di mabubuksan ang pintuan ay nalubos ang pagkabahala ng dalawa. Sinundan pa iyon ng pagkasira ng isang pandilig na tumama sa kanila, at pagkatapos ay narinig na lang ang nasa amin ang susi, sa pagbukas ni Natsuki at Miko sa pintuan.
Sa mga matang puno ng duda ay natahimik ang silid pagkat sina Futaro at Ichika ay nasa ayos ng delikadesa. Sermon ang inabot ng dalawa sa guru habang nanatiling di kumbinsido sina Atsuki at Miko sa kanilang paliwanag. Kung kaya gayon na lang ang pagkadismaya ni Futaro sa kanyang silid kinaumagahan. Samantala, si Ichika ay swerteng binantayan ni Atsuki dahil sinipon nito, sinabing ayos lang siya kaya iwanan na ng bunso at mag-ski sa labas. Dahil tila nababahala bistado ng ate si bunso na tila alangan makita si Futaro. Nagresulta para mabisto rin ng bunso ang ate na ito pala ang nakita sa nakaraang gabi. Dismayado ito na may nine love agad lalo't 3 buwan pa lang silang nagkakakilala ng kanilang tutor. Nang maihiga na sana ang binata ay dumating naman si Yotsuba at inaya itong mag-ski. Nais agad nitong bumalik pagkat sinipon din at di marunong mag-ski, ngunit sinabi ni Yotsuba na kung kailangan pa silang maghawak kamay para matuto ito ay ayos lamang. Dumaloy kay romantiko ang kakaibang lakas ngunit na interes muna alamin kung nasan ang apat. Matapos sabihin kung nasaan sina Atsuki at Ichika ay sunod na dumating si Miko. Lumapit dito ang binata para makumpirma kung ito nga at dahil sa sobrang lapit ay nadapa naman ito sa pagkahiya. Sa ilang sandali ay nagsimula na ang training sessions kung saan matapos ang kaunting pagkatuto ay sumulpot bigla ang isang personalidad. Ito pala ay si Ichika na kinumusta ni Futaro at nang mabanggit si Atsuki ay sinabing nagski itong mag-isa dahil di pa kayang harapin ang binata. Napareklamo si Yotsuba dahil mahirap turuan ang dalawa at dito nagmungkahi si Ichika na maglaro sila ng habulan para masaya. Partida si Yotsuba na taya habang iniisip ng binata na oportunidad iyon para magpaliwanag kay Miko. Sa kasamaang palad ay nabigo ito pagkat nahihiyang tumakbo ang dalaga at iniwanan siya. Sinamantala ni Ichika ang pagkakataon para tanungin ang binata kung wala itong pinagsabihan tungkol sa maaaring pag-alis sa klase. Kinumpirma ni Futaro subalit nababahala na pala ito dahil di alam kung paano pahintuin ang ski. Napasigaw na lang ang dalaga habang mabilis itong pumapa ibaba at ayun na nga plakda ang binata. Nahihiya itong umalis sa gitna ng mga martes at naiisip na baka umano minamalas dahil wala na ang lucky charm. At sa di inaasahang pagtanggal ng Band-Aid of Love ay napulot naman iyon ni Nino. Kentaro, ikaw yan di ba, itinanggi ng binatang di nakalusot matapos banggitin ang binigay na Band-Aid ng pagmamahal. Napatakbo na lang si Futaro na hinabol naman ng chicks nitong mangingibig, subalit laking malas lamang niya at naroon pa si Yotsuba sa unahan. Tito di taranta na ito sa gagawin ngunit bago pa maging palaman ay biglang naglaho. Nakapagtago pala ito sa eglo kung saan naman naroon si Miko. Sinabi ng dalaga na huwag itong malikot dahil nakakakiliti, kaya humingi ng paumanhin ang binata. Ganun pa man, bago pa ito makaalis ay pinigil ni Miko at hindi na nga raw nito maintindihan.
Sa ilang sandali, nagkaroon sila ng natural na usapan at nagtataka si Futaro kung bakit umano napaka-atletiko ni Yotsuba kumpara sa apat. Habang lito pa rin si Miko sa nararamdaman ay nagtanong ang binata kung paano umano sila makakatakas kay Yotsuba. Ngumiti si Miko at nagmungkahi na dapat umano ay magpartida ang ikaapat nang sa gayon ay maging patas ang takbuhan. Sinabi ni Futaro na mukhang masaya nga iyon subalit hindi siya sang-ayon. Nagsimula nga raw ang kambal ng pantay-pantay kaya ibig sabihin lang na nakuha ni Yotsuba ang pagiging atletiko mula sa effort nito. Kung kaya, kahit pa naglalaro lang sila ay ayaw niyang mabaliwala ang pagsisikap na iyon. Ito ang mga linyang nagpaalala kay Miko sa mga kaganapang nag-uugnay sa nararamdaman, lalo nang sabihin ni Futaro na imbes na maging pantay ay maging patas umano sila. Maging patas, ito ang salitang nagpalinaw sa kanyang pasya kahit pa napaka-cute ng naging eksena. Kaya matapos lumabas ni Futaro para magpahangin at habang abala ang iba sa kanilang dako, lakas loob ng tinawagan ni Miko si Ichika upang muling mag-usap ng babae sa babae. Sinabi nitong dalawa naman ang kamay ng binata kaya siguro ay patas lamang kung tigisa sila. Hay nako, isang hakbang padalaga. Sa gitna ng kakulangang ito muling pumasok si Futaro para kumustahin ang lagay ni Ichika. Ang lapit nito ay muling nagdulot ng hiya kay Miko na nagpalusot sa ate na nasa speaker ang tutok ng binata. Di yun alintana ni Ichika at sinabing babalik na lang para magpahinga. Subalit nagutos ito sa dalawa na hanapin si Etsuki pagkat siguradong nag-iisa at malungkot ito ngayon. Una pinuntahan ng dalawa ang kantin ngunit dahil wala doon ay nagtaka si Futaro pagkat mahilig itong kumain. Hindi ito matawagan ni Miko at matapos ang saglit na lakad ay di na naitago ng binata ang panghihina. Naisip nitong nakuha niya ang lagnat kay Raiha at naipasa kay Ichika. Guilty na ito nang lumitaw naman si Yotsuba na yinakap ng kay higpit ang hinahanap na kapatid. Nagbalita ito na si Etsuki na lang ang dinahahanap at sa likuran ay naroon na si Nino at Ichika. Nang papaalis na ang mga ito ay may kutob na ang binata kaya tinanong si Yotsuba kung nakawala ito habang hinahabol. Sumagot ang ikaapat ng hindi kaya nabahala na si Futaro at baka umano naligaw ito, pagkat katakatak ang di nila ito nakita gayong kanina pa naglilibot. Habang nag-uusap ay tila wala sa sarili si Ichika hanggang ituro ni Yotsuba ang isang lokasyon. Isa iyong off-limits na lugar kaya nag-alala na rin si Nino at baka umano kailanganin ng rescue. Ganun pa man, nagmungkahi si Ichika na maghanap pa sila kaya nainis na si Nino at buhay umano ng kapatid ang pinag-uusapan nila. Tila nagkaroon ng mata ang kutob ng binata ngunit nagsimula na siyang mahilo dahil sa lagnat. Sa kabila nito hindi siya sumuko at binasa sa isip ang mga nangyari hanggang masagot ang palaisipan.
Sinabi nito sa apat na alam na niya kung paano ito mahahanap na kanya namang siniguro sa ate nitong mapagmahal din pala. Sinama lamang nito si Ichika sa isang slide na pang-itaas at doon nagsimulang maghanap. Sa kalagitnaan nito napagtanto ni Ichika na pang-couple ang slide na iyon kaya kung maaari umano ay huminto na sila. Agad tinuro ni Futaro ang isang Atsuki umano sa ibaba na confident naman sinabing hindi ng dalaga. Ganun pa man, patibong pala yun pagkat matandang lalaki ang naroon sabay hubad ng balat kayo ng walang iba kundi si Atsuki. Sinabi ni Futaro na alam nitong mahina ang paningin ng dalaga kaya kailangan nito ng salamin. Kailan mo pa nalaman? Kanina pa lang, tinawag mo kasi ako sa huling pangalan di gaya ni Ichika na tinatawag ako sa first name. Lipat sa dalaga bumalik sa isip nito ang pag-uusap kung saan nagpaalala si Atsuki na hindi yon sa masama ang impresyon ng tutor. Ibang usapan umano ang masangkot sa relasyon kaya dapat maging mapanuri sa pagpili ng lalaki. Ito ay mga salitang may pinanghuhugutan pala ng dahil sa kanilang ama. Balik sa dalawa, tuluyan ng naiyak at humingi ng tawad si Atsuki dahil sa kasalanan at maling duda, ngunit di naman iyon bago kay Futaro dahil may pagkasutil talaga ito. Dito na bumagsak ang katawan ng binata kaya nakiliti na ang isa, subalit sa paghilig nito sa kanyang dibdib na may kasabay na paghingal ay naisip ni Atsuki, malala na ang lagay ni Romantiko. Ang sumunod na sandali ay puno ng pag-aalala mula sa lima kung saan ang panganay at bunso ay nagmungkahi na bantayan ang binata. Subalit, tila ayaw ni Futaro na maabala ang mga ito kaya tumanggi at sa pagpupumilit pa ng mga dalaga ay tuluyan dineklarang off-limits ang silid ng kanilang guro. Sa pag-umpisa ng campfire, abala na ang mga kalalakihan sa panliligaw sa nais makasayaw kung kaya si Nino ay lubos na ang pagkadismaya. Sa isang flashback kung saan nagpaiwan nito at kinausap ni Futaro, ay napag-alaman mula sa binata na hindi na umano makakarating ang kanyang Kantaro. Matinding lungkot ang dulot nito kaya sasabihin na sana ni Futaro ang totoo, ngunit dumating ang kalbong guro. Tatagan mo ang loob mo, ika ng binata, na matapos niyang sundan ay siniguro sa kanyang totoo ang mga sinabi. At dahil sa pag-aalala para sa kanya tila natunaw ang piraso ng yelo sa puso ng mainitan ang ulo. Sa panig ni Maeda, mukhang road to forever na ito bagay na natunghayan ng kanyang unang pag-ibig. Ginulat naman ito ni Miku matapos bigyan ng mainit na kape at sa sweet na paraan ay kinumpirma kung maayos na ang ate. Nag-alala si Ichika na baka nahawa nito ang binata, ngunit taliwas iyon sa sinabi ni Miku na mukhang sa una pa lang ay may lagnat na ito. Sinabi nitong sana ay mas naging mapagmatsyag pa siya, kahit pa marami rin siyang isyo kay personal feelings. Humingi na rin ng paumanhin si Ichika kasi dapat ay tinanggihan umano nitong maging kapareha ni Futaro sa sayawan. Sana nga raw ay mas naging totoo ito sa nararamdaman ng kapatid at niya mismo. Simpleng niyakap lang ito ni Miku subalit sa puntong iyon ay solido na ang pasya ng dalaga.
Sinabi nitong gusto niya ang binata kaya nais niya lamang itong maging kanya, na maaari ding gawin ng mga kapatid ngunit sumampang siya ang magwawagi. Gumanti ang ate ng ngiti at sa dako naman ng dalawa pa ay kapwa nito sinisi ang mga sarili. Si Etsuki na nag-chika mode at si Yotsuba na pinilit mag-ski ang binata kahit pa may sakit na talaga ito. Looking forward pa naman siya sa event na ito ngunit ako lang ang sumira, dagdag pa nito. Ganun pa man, sa pagbuklit ni Etsuki sa notebook ni Futaro ay napagtantong hindi naman iyon ganun kasama. Nakapaloob kasi sa mga tala na natuwa naman ito sa camping sa kabila ng mga pagsubok na kinaharap. Nagbigay pag-asa iyon sa dalawa kaya si Yotsuba ay nais agad kumpirmahin iyon sa binata, bagay na kinainggit naman ng bunso pagkat lagi itong nauunahan ng kaba. Sa ilang sandali, makikitang pinatawag ang kalbong guro at matapos makaalis ay makikita si Etsuki na lubos na ang kaba sa ginawang pananalisi. Subalit, wala rin naman itong pagsisisi at ngayon ay hinanap ang switch ng ilaw. At sa isang epic scene matapos magbukas ang ilaw ay makikita ang limang kagandahan na nagtitipon sa buton. Kapwa nagulat ang mga ito kung bakit naroon ang isa't isa at sa kabila ng alala ay pinipiling magpalusot ni Nino pagkat nahihiyang umamin. Habang nagkakatuwaan na sila ay tinungo na ng bunso ang nagpapahingang binata. Hindi pa nito lubusang kilala ang binata kaya pag nagising ito ay nais na magpakilala pa sa kanya. Lumipat ang eksena sa campfire kung saan natapos na ang bilangan at umpisa na nga ng paghawak kamay. Ito ang kasiyahang tinapatan ng kilig at pagmamahal ng limang kagandahan, na kapwa nakahawak sa daliri ng binatang tutor romantiko. Isa-isa itong nagbigay pahayag, mula sa panganay hanggang sa bunso na nais lamang gumaling ang kanilang Futaro. At sa pagbangon nito ay waring tagumpay ang plano, subalit sa pagsigaw ni Futaro na tumahimik kayo heto't sila ay napatakbo, pagkat si Futaro na di makatulog ay nagalit na ng husto. Sa paglipas ng mga araw muling nag-cruise ang kanilang mga landas at sa panahong maayos na ang lahat. Ipapahiram ko muna yan sandali, nahihiyang sambit ni Nino. Nagmungkahi si Ichika para sa isang selebrasyon ngunit pag-aaral pa rin ang nasa isip ng binata. Kapwa naman nagpahayag ang tatlo pa ng kooperasyon upang muli silang turuan ng binata, ngunit nang mabanggit ang tungkol sa finals ay heto na naman. Umpisa na ng takbuhan ng mga ayaw maturuan. Dito na nagtatapos ang unang season ng anime. Pa-like naman kung iyong nagustuhan, hanggang sa muli.